Yo, what's up mga ka-59? For today's video, gagawa lang ako ng isang reaction video sa napanood ko sa Facebook. Isang security officer, nabaril niya yung kanyang paa. So isa rin akong 5'9 at kaya magre-react ako. Kaya ito, panoorin natin kung anong nangyari. Ito na si 5'9. Hindi ko alam kung isa siyang security officer o isang regular security. Pero based sa nakikita ko sa suot niya, security officer siya. Siguro siya yung OIC dyan. At kung makikita nyo, kinakak niya ng kinakak yung baril. Kinakasa niya. Hindi ko alam kung naglilinis to o pinaglalaroan niya. Hindi ko rin masabi na nilalaro niya. Pero nakikita naman natin kung naglilinis siya ng baril, dapat meron siyang basahan para punasan yung loob ng baril, yung magazine o yung bala. Kinakalas niya sana yung chamber. Kaso hindi, tinitignan niya lang, hindi natin alam kung anong ginagawa talaga ni 5'9. So paulit-ulit niyang tinitignan, kinakak. Tapos kung makikita nyo yung 5'9 niya nandun sa labas. Ayan, in-insert na niya yung magazine. Kausap niya pa yung 5'9 niya, dalawa yata yung 5'9 sa labas, o dalawa nga. Ayan, kinasa niya sa ilalim. So may load na sa loob yun. Inalis niya. Kahit alisin mo yan, may load yan. So sa tingin ko rito, nag-jump yung bala. Ayun, pinutok niya. Ayan yung gagawin ni 5'9. Oh, talagang tinamaan. Tinamaan yung binti niya. Siguro binti lang yun o sa paa niya. Dali-dali niyang tinalian, tourniquet. So, nakapag-isip siya agad ng paraan na matornike yung paa niya para hindi maubusan ng dugo. So yung mga 5'9 niya rin, nararatel na yata kung anong gagawin niya. Kung makikita nyo, wala din sila dyan na first aid kit. Sa isang post dapat meron talaga yan eh, na pang first aid nila. Para kung may gasa dyan o pantali, eh, mabibigyan agad ng paunang lunas. So hindi natin alam kung anong sunod na ginawa nila. Ayan, ginawa niya yung cellphone niya.
So malinaw na malinaw na na-accidental firing si 59. At hindi ko naman siya sinisisi sa kanyang kamalian at nabaril ang kanyang paa. So lahat naman ay nagkakamali. At walang taong perpekto. Maski ako ay nagkakamali rin kung minsan. Pero once na nahawakan nyo ang isang baril, presence of mind, lagi nyong tandaan ang gun safety. Always treat your gun loaded. Number one yan sa gun safety. Sa i-remind ko lang sa mga 59 para hindi makalimot. Lalong lalo na pag maglilinis kayo ng baril, dapat hindi yan sa loob ng post. Sa guardhouse talaga dapat yan. Hindi sa post na pinagdudutihan. Yung guardhouse mismo na office nyo. Doon kayo naglilinis ng baril, hindi mismo dyan sa post. At kung ika-cock nyo yan at lalagyan nyo ng load, be sure lang kayo na meron kayong babarilin talaga. At laging naka-aim yan sa baba. At laging trigger finger out. At kung talagang gusto mong paputukin, clear talaga at presence of mind na nakatutok sa baba yan. Ay, nangyari kay 59 siguro na wala siya sa familiarization ng gun safety, kaya nabaril niya yung ng paa niya. Kaya paalala lang sa mga 59 na nagduduty sa post, sa mga humahawak ng baril, iisa lang ang buhay natin at walang retake yan. Eh, paa lang yung tinamaan, mahirap kung tao na bigla na lang na 7-9 ako. Kaya katakot-takot yan na 1-6. Kaya reminders lang sa mga 59, laging mag-ingat at lagi nyong tandaan ang gun safety. Ito, ayan, ilalagay ko na dyan ang gun safety. Kaya mga 59, ingat lagi.